Good morning, guys. Pakain tayo ng guppy. Mga fry. Speartail Galaxy. Yan, dami. Nasa 100 pieces. 3 weeks old yung iba, yung iba 1 week old. Dito tayo sa kabila. Ayan yung lagayan nila. Tayo sa kabila. O, ito naman is Dwarf Blue Panda. Yan. Medyo konti na lang sila kasi yung iba malalaki na. Nalipat na sa main tub. Ayan yung setup niya. Pero simple, meron duckweeds, water lettuce, saka guppy grass, both. Ayan. <clears throat> Tayo sa kabila. Ito naman mga red tail. Mga fry. Ayan. May malaki siyang water lettuce giant. So, eto tayo sa kabila. Ano to? Purple snake skin. Ayan. Medyo konti lang sila ngayon dyan. Ayan sila. Parang 20 pieces lang ata sila. Tayo sa kabila. Ito, Black King Cobra. So, yan. Ito medyo malalaki na. Sa kabila, ito, Albino Full Platinum. Ayan sila. Medyo konti na lang naiwan dito sa ano, sa tub na to. Yung iba nalipat na kasi malalaki na sila. Ayan sila. Yung iba dyan ready to transfer na kasi almost 3 weeks na siya. May mga maliliit na lang na naiwan. Ayan guys. Mga tub natin. Bali, meron pa tayong maliliit dito. Pang temporary. Ayan. Ayan sila. Marami pang fry yan. Mga YKC. Pink Magenta. Ito rin. Mga YKC, Tiger Mosaic. Yan mga fry. Mga bagong harvest lang. Ayan. Yun. Thank you for sharing. Salamat sa panonood.